Nagtitinda ng mga lutong ulam si Marisa. Kumikita siya ng halos tatlong daang piso kada araw.
Okay naman, gawa ng ano, yung nandito rin ang hanap buhay ng asawa ko. Tsaka nakakalibre naman din dito kahit papaano, nakakaraos din.
Setyembre twenty fifteen nang mag-apply siya sa pabahay ng National Housing Authority o N H A sa Pandi. Nitong Enero lang siya naaprubahan.
Ito po yung mga papel na kakulangan namin na ipasa namin sa N H A, katulad ng birth certificate, marriage contract, at saka mga I D na ano, valid I D. Pumupunta kaming N H A, pinapalo up ang pangalan. Ang sagot nila, hintayin nyo lang, pupuntahan na lang kayo kung lalabas na yung pangalan. At eh, ano sa barangay nyo, kung nandiyan na, nandyan na yung pangalan. Eh, hindi na kami nangungulit, gawa ng tuwing punta namin, sasabihin nga na hintayin na lang.
Pwede na raw siyang makalipat sa Padre Pio Resettlement sa Pandi kapag kumpleto na ang mga dokumento niya. Mahigit dalawang libong piso ang ginastos ni Marisa sa pagpapaayos ng mga papeles. Gusto niyang makaalis na sa tabi ng estero.
Masikip at saka ano, yung, yun nga, yung amoy sa ano, basura. Tapos kung may bagyo, nakakatakot, gawa nga ng tumataas ang tubig. Parang nasanay na rin sila sa lugar na to. Pero para din sa akin, mas magandang lumipat na lang din. Lumalaki na rin naman kasi sila para nasa magandang tirahan na rin. Kasi sarili na nga daw yung bahay na yun, hulug-hulugan na lang.
Pero maaantala ang nalalapit na sanang paglipat ng pamilya ni Marisa. Nito lamang Marso eight, inokupa ng mga kasapi ng Kalipunan ng Damayang Mahihirap o KADAMAY ang mga pabahay ng gobyerno sa Bulacan. Isa kasi sa mga inokupa ng KADAMAY ang unit kung saan lilipat ang pamilya ni Marisa.
Malungkot kami, sabi namin, nako, wala na kaming malilipatan yata. Gawa ng nandoon na ang KADAMAY, marami yun kaysa amin dito na iilan lang kami nalilipat.
Noong April five, pumunta ang mga tauhan ng N H A sa Padre Pio Resettlement. May pinapasagutan silang mga form sa miyembro ng KADAMAY. Dito nakalagay ang mga personal nilang impormasyon tulad ng trabaho, kita at mga dating adres.
Sa pre-qualification po doon, ibabalis, ibabalidate po namin yung mga pangalan na yan kung ito po ba ay dati na hong may record of award sa National Housing Authority nationwide. Ganun po yung, yung, yung sistema po ng pagproseso po. Kaya ho doon, kung, kung lumabas po doon na meron pong mga miyembro na dati ng awardee po pala ng N H A, uh, automatic po yon. Talaga hong madidisqualify na po siya.
Isa si Rica sa umukupa ng isang unit sa lugar. Dati siyang taga Navotas. Nakikitira siya sa kanyang kapatid kasama ang apat pang pamilya.
Yung sa may Navotas naman po kasi, nung time na nag-census doon, wala naman ako. Kaya asawa ko lang, tsaka mga kapatid ko. Kaso sa dami namin, isa lang ang na-validate, isa lang ang na-census. So isa lang ang nagkaroon sa amin ng relocatis.
Pinalawak ang kalsada kaya giniba ang kanilang bahay. Isang unit lang ang naibigay sa kanila ng N H A sa Mapulang Lupa, Pandi, Bulacan. Para ito sa kanyang kapatid.
Nung na-relocate na kapatid ko dito sa Mapulang Lupa, sa Bulacan, doon na lang kami lahat nagsiksikan sa unit na nakuha niya. Dahil syempre, unang-una na, wala talaga kaming matitirhan. Napakahirap yung mangupahan.
Humanap ng ibang matitirhan si Rica kasama ang kanyang asawa at anak.
Nag-decide kami na mangupahan. Total, kako nakahanap naman ng trabaho asawa ko. Nag-provide kami ng sarili namin, doon lang din sa ano ng kapatid ko. Siguro mga block lang ang ano ang layo.
Pabahay rin ng N H A sa Mapulang Lupa ang inupahan nila. Nasa Maynila raw ang may-ari kaya hindi nagagamit ang bahay. Pitong daang piso ang renta nila kada buwan.
Wala pang tubig at ilaw yun. So, taste-taste lang talaga. Wala nga kaming ilaw. Nagkakandila lang kami or nagagasera. Sa tubig naman, nakikiigib lang ako sa kapatid ko kasi nga di ba block ang ano, ang layo. Tsatsaga kami mag-igib. Minsan doon na ako naglalaba.
Sumali si Rica sa KADAMAY Setyembre noong nakaraang taon.
May kaibigan ako na kasi ano lang din siya, nangungupahan lang din. So wala rin talaga siyang sariling bahay na matutuluyan.
Katulad ko, ah, sinabihan niya ako na baka gusto mong sumali sa KADAMAY, makakatulong yun sa atin kahit papano na magkaroon tayo ng sariling bahay. Sabi ko, bakit hindi, di ba kung wala, wala namang masama kung magta-try ka.
Plano na raw nilang mag-okupa sa Bulacan noon pang Disyembre twenty sixteen.
Bago kami nag-occupy, nung pa-member pa lang talaga kami, dumaan na kami sa process talaga na nakipag-dialogue kami sa Malacanang, dumaan kami sa pakikipag-dialogue sa N H A, ah, DOLE, ah, D A R, ang dami na naming mga ahensya talaga ng gobyerno na pinuntahan. Ang inaano namin, hindi naman kami napansin ng munisipyo dahil karamihan talaga sa nag-a-apply dito, tubong Pandi.
Pero ang nilipatan nilang mga bahay sa Pandi, wala ring kuryente at tubig. Ang ibang unit, wala pang bintana at mga pintuan.
Grabing sukal ng likod dito. Makita nyo yung mga damo, nagtataasan na talaga, mas mataas pa sa tao. Tapos ang mga bahay sobrang alikabok. Siyempre, nilinis na namin. Nakita nyo naman kahit papano, nagmukha na siyang bahay talaga.
Ayon sa N H A, hindi pa kasi talaga ipamamahagi ang mga bahay. Hindi pa tapos ang ginagawang proseso ng N H A sa pagsasala ng listahan ng mga mabibigyan ng bahay.
Kailangan din ma-filter yung listahan na yon. And that is the validation process. So, ngayon, ngayong period na to, yun ang ginagawa. Kung makita naman natin na super, super kaya naman niya, no? Wala sa way, way above the poverty threshold na, hindi naman yata makatarungan na ibibigay sa kanya.
Hiling ni Rica at mga kasama niyang miyembro ng KADAMAY, gawin silang prioridad sa pabahay.
Hindi ko po masabi, pero kung ano, siguro mas maganda kung lilibre. <laughs> Kasi hindi rin naman habang buhay may trabaho asawa namin eh. Mas maganda nga kung ilibre na lang.